Sa paggawa nito guys, kailangan positive ka at naniniwala ka sa gagawin mo na ito po ay magiging daan para magiging maganda po ang takbo sa iyong pong kabuhayan, negosyo man yan, trabaho man yan. At kung kayo po ay naghahanap ng trabaho, makakita ka ng napakagandang trabaho at napakagandang kita. Kaya guys, kung ikaw din ay isang mananaya, ayan, napakaganda rin ito, gawin mo po ito kasi lapitin ka dito ng swerte at panalo. Kaya guys, kailangan po ito po yung ating ihanda. Number one po sa lahat guys, bago ka mag-umpisa, kailangan po make sure na tahimik at makapag-focus kayo. At the best sa paggawa po nito, paggising sa umaga. Every morning po guys. And then, sa loob po ng 7 araw. Successive mo itong gawin sa loob ng 7 araw. At makikita mo po dito ang ganda ng result. At guys, pwede ka rin gumawa nito at gagawin mo po ito bago ka, kung halimbawa mayroon kayong mga interview, mayroon kayong mga transaction, business transaction, business proposal, mayroon kayong trabaho na a-applyan, mayroon kayong mga negosyo na, for example, you are a real estate agent, mayroon kayong makikita ka sa iyong kliyente kasi gusto mo makapagbenta ng property. Maganda po ito guys, okay? Kasi ito po guys, makakatulong po ito sa inyo upang magiging maswerte ang inyong mga lakad. Makakatulong po ito sa inyo para magiging maganda po ang takbo kung may negosyo kayo. At makakatulong din po ito kung ikaw po ay isang mananaya, lapitin ka ng swerte. At hindi natin masabi at hindi natin ito maano guys na ito na pala yung daan nitong taon ng 2025, ito na pala yung taon mo na makuha mo ang iyong mga dream. Okay? So guys, kung halimbawa po guys, pinalad po kayo, wag po kayong magmamataas, okay? Ang sekreto po para tuloy-tuloy ang swerte sa inyo, be humble po palagi. Okay guys, and then wag niyo pong kalimutan, tumulong po sa walang wala. Okay? So ngayon po guys, kailangan mong ihanda dito ay isang piraso po na dahon ng laurel, buo na dahon ng laurel. Every morning, dapat mayroon kang isang pirasong buo na dahon ng laurel sa loob po yan ng 7 araw. At kailangan mo rin dito yung asin. Sa asin naman po guys, pwede kang gumamit ng rock salt or sea salt or yung cooking salt. Ang ibig ko pong sabihin sa mga cooking salt, yung mga asin na ganito po. Ayan. Pwedeng-pwede po itong gamitin. Okay guys, importante dito, naniniwala ka sa gagawin mo na ito na po yung time mo upang makuha mo yung mga dream mo.
Be positive always, guys. At syempre po, samahan po natin ito ng taimtim na dasal at pananalig sa ating mahal na Panginoon. And then hard work, sipag at tiyaga. Ayan. Positive mindset, yan talaga magkakasama po yan, guys. Upang makuha mo ang iyong mga pangarap. Upang ibigay po sa iyo. Okay? So, ayan. Ang kailangan natin, guys, yung lugar. Isa din ito na importante po yung lugar. Dapat po sa lugar na tahimik and then nakaharap po kayo sa may silangan. Lagi ko talagang pinaalala sa inyo, guys, pag kayo po ay gumawa ng mga ritual na ganito, pampaswerte, kailangan po nakaharap ka sa may silangan. Doon po sumisibol yung araw. Ang simbolo kasi, guys, ay lalago ang iyong pong kabuhayan. Maswerte po, no? Magiging maswerte kayo. Kasi pa doon sumisikat yung araw eh. Ang araw kasi ay swerte din yan, guys. Okay? At napakaganda nga, guys, mag-wish ka habang unti-unti mong, kasi may mga area na nakikita mo yung araw na lumalabas po sa bundok, mag-wish ka, guys. Humarap ka sa araw, mag-wish ka, yan, napakaganda po yan. No? Kasi mag-grant ang iyo pong wishes. Okay? Importante, naniniwala ka. Okay, guys? So, ngayon po, na nakahanda na po ang iyo pong magagamitin, asin at saka dahon ng laurel. And then, mag-ready din kayo ng pentel pen na pula. Importante dito yung pentel pen na pula po, yung panulat na pula. Huwag yung ballpen kasi hindi po siya nakakasulat sa dahon. So, kailangan mo yung pula na pentel pen. So, dito po sa pentel pen, guys, na pula, yun po ang gamitin mo, sulatan mo po ang iyo pong dahon ng laurel. For example, kung ano yung ang wish po ninyo ay ma-close ninyo yung deal, makabinta kayo ng property, kung magkano yung halaga ng property na yun, yun ang isulat mo dito. Sa likod nito, guys, ayan, sulatan ninyo ng sign ng pera. Ayan. Pwede rin sign ng pera, and then sa likuran ay 888. Bakit yung 888? Ang number 8 kasi, guys, is infinity. Ang ibig sabihin nito, walang katapusan yung swerte na ibigay sa. So ngayon, pag once na nasulatan mo na po kung ano yung wish mo, ang gagawin mo po, guys, pwede ka magsindi ng kandila. Okay? Kasi gawin mo po ito pagising mo sa umaga. So magsindi ka ng kandila. Okay guys, kung pwede ka magsindi ng kandila. Pero guys, kung ikaw ay isang OFW, ayan, wag mo nang alalahanin na magsindi ng kandila. Ayan. So ngayon po guys, kailangan mo yung posporo or panghawak na tiyani po. Kasi susunugin natin ito. So before natin ito susunugin guys, ang gagawin po ninyo guys, yung asin po ninyo guys, yung nakaready na asin. Ayan, i-massage mo lang sa iyo pong kamay. Ayan, i-kuskus dito. Sa Bisaya pa, i-kuskus. Yan, i-massage dito yung asin. Make sure po na naka, ano yung asin talaga, yung dito banda po. Kailangan po naka, ano yung asin. Okay? And then, hugasan po ninyo ang iyong kamay. Pagkatapos po guys, ayan. Yan, ganyan mo yung asin.
Dito, kailangan yung asin, lahat po yan, malagyan ng asin. Pagkatapos po, hugasan mo yung kamay mo. Huwag ka nang magsabon, hugasan, patuyuin ang kamay, and then continue ka na sa iyo pong gagawin. Ang gagawin mo, next step mo, pagkatapos mong nahugasan ng asin ang iyong kamay, pagkatapos po guys, ayan, ito po, humarap kayo, di ba po nakaharap kayo sa silangan, bulong mo po dito ang iyong pong kahilingan. Kasi guys, ang asin po, nag-aalis siya ng yung kamalasan sa pananalapi, kawalan ng, yung bang baga sa ano, negative. Okay? Ayan, naaalis. And then, ang dahon ng laurel, dito po, mag-wish po tayo ng taimtim. Kung ano yung wish na hiniling po ninyo, ano yung gusto ninyo, ayan po, bulong mo po dito. Halimbawa guys, mayroon kang mga utang na dapat mo nang mabayaran, para iniipit ka sa nautangan mo. Ayan, pwede mo po itong gawin. Makakatulong po ito sa iyo na makakita ka ng pambayad. Okay guys? So, kailangan po guys, naniwala ka. Again, ibulong mo po dito, walang gamit na sana, bulong mo yung wishes or kahilingan. Pagkatapos po guys, kailangan po focus ka habang, habang binibigkas mo yung wishes guys, dito po, pabulong po dito sa dahon ng laurel. Habang binibigkas po ninyo ang iyong wishes, parang nakita ninyo guys, yung kung ano yung wish ninyo, nakita mo na nangyayari na. Baga sa ano, parang yung isip mo, kasi pag yan ang gagawin mo, yung sarili mo, yung isip mo, nakakonect siya sa kapaligiran natin at lalo po sa universe. Nakukunik natin ang ating wish doon sa universe. And then ito po ay napakalakas na mag-grant po ito. Pagkatapos guys, huwag mong kalimutan talaga yung affirmation. I claim it, I claim it, I claim it. Ayan, pagkatapos po, ayan, sunugin mo po ito guys. Sunugin mo ito, and then yung abo nito, lumabas ka sa iyo pong pintuan, sa main door, ihip mo lang siya. Kung halimbawa, isa kang OFW, kung may bintana dyan, pwede mo siyang ihip sa may bintana. Buksan mo yung bintana, pwede mo siyang ihip. Kasi konti lang naman yung abo. Okay? And then guys, pagkatapos po, relax ka lang, continue, be positive sa buong araw na yan. Halimbawa, makakaisip ka ng negative, kontrahin mo siya kaagad. Okay? Kontrahin mo, kailangan focus ka sa mga wish mo, yung mga pangarap mo, then trabaho lamang po, continue. And then, gawin po ito sa loob ng 7 araw. Every morning mo itong gawin. Okay? And then guys, magugulat po kayo sa result nito. May sorpresang darating sa iyo na pinansyal na hindi nyo po ina-expect na matanggap ninyo. Mayroong mga pagkakataon kung ikaw ay isang mananaya guys, pwede kang mag-wish na manalo ka. Kung ikaw ay naghanap ng trabaho, pwede kang mag-wish dito na makatagpo ka ng trabaho na napakalaking sahod. Opportunity po, okay? Magandang opportunity. Kaya guys, kung hindi mo pa ito nasubukan, subukan mo na ito. Napakagandang gawin po ito sa araw ng Biyernes at Martes po.
Lalo po sa full moon. Pero guys, wala nang full moon, natapos na po nitong January. So, continue lamang po tayong gagawa nito. Okay? Be positive po. Mag-start ka sa Biyernes, so tapusin mo yan sa loob po ng 7 araw. Okay guys, pwede mong mag-start ka kaagad na ngayon pong darating na Biyernes, no? Ayan. Maraming salamat po guys at good luck po sa inyong lahat. Kung sinong gagawa nito, wish ko po na matupad ang iyong mga dream, ang iyong mga pangarap at makuha mo ngayong 2025 ang iyong hinahangad at mga pangarap po para sa kabutihan. Okay? And then, lagi natin isipin guys, itong mga gabay na ginagawa natin, itong mga tinuturo natin, samahan talaga ito ng taimtim na pananalig sa ating Panginoon, taimtim na prayer po, and then positive lamang po, hard work kasama. Kasi guys, kahit pa ilang pampaswerte ang gagawin mo, kahit napakadaming pampaswerte mo, kung matulog ka lang maghapon, paano yun? Okay? So, samahan po ito ng sipag at tiyaga. Kaya guys, kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon, huwag po niyong kalimutan i-share, like, subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. Bye-bye po!